Kamusta mga tol? Talo! Talo ang Gilas natin sa Chinese Taipei eh, no? Pero ang malaking tanong, niluto ba talaga ang laro ng GilasPilipinas at saka Chinese Taipei? Ba, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, simula ng first quarter, masamang pangitain kaagad eh, no? Dalawang magkasunod na offensive rebounds kaagad yung nakuha ng mga Taipei. Eh, napaul pa nga. At nakauna yung Taipei sa atin mga tol ha. five to zero kagad ang score. Eh, yung inbound play na yan, tingnan mo, simple-simple lang talaga, tinira na kagad, portre, patay ka dyan. At syempre, kapag kailangan na ng puntos ng Gilas, ang gagawin nila, ibibigay na natin yung bola kay Justin Bam Revival, di ba? Yan, tuloy-tuloy, foul ka dyan, tol. Ang ganda pa ng laban dito sa first quarter ha, parang match na match lang talaga yung Gilas tsaka Chinese Taipei. Ayan, binututan ni Pasador, baos, pasitan. Pero bumawi naman kagad yung import ng Chinese Taipei, no? Siya din daw, ayan, baos, pasitan. At tapos inilabas ng Chinese Taipei yung import nila. Ayan, puro locals yung nasa loob nila ha. Ayan, sumasalaksak si Scotty Tuhati, baos, pasitan. Ang nangyari, parang talo tayo sa sipag sa simula eh, no? O ayan, offensive rebound pa nga, binigay kay Isaac Go, tinira kagad, portre, patay ka dyan. Kahit sa depensa mga tol, ang sipag talaga ngayon ng Chinese Taipei eh, no? Ayan, tulong sila ng tulong talaga sa depensa eh, oh. Pero back to back three points naman ang binitawan ni Justin Bam Revival, portre, patay ka dyan, tabla na. At as usual mga tol, ang strength ng Chinese Taipei syempre sa opensa, three-point shooting, di ba? Ayan, nagkalituan si Papa Dwight tsaka Justin Bam Revival, oh. Kala ni Papa Dwight magsuswitch eh. Nakita tuloy ni Boss Toyo ang baka, tinira kagad, Boss Toyo, portre, patay ka kay Boss Toyo. At ayan mga tol, tingnan nyo, oh, ipinasok na si S G A ng Chinese Taipei. Yan mga tol, hindi yan naturalized player ha. Local player yan ha. Huwag ka nga magreklamo dyan, sangkatutak nga mga Philips natin. Puro ganyan din itsura ng mga yun eh. Ayun, kakapasok lang, sumalaksak na kagad si S G A. Tingnan nyo si Pasador mga tol, oh. Nagpaiwan siya sa ilalim eh, no? Sino ba tao niya? Si S G A na eh, libre-libre na tol, nasa corner, pinabayaan mo eh. Yan, portre, patay ka dyan, Pasador. At ayun, ipinasok na si Edu Manzano ha. Mga tol, hindi nyo ba napansin? Hindi ngayon pinagsabay si Pasador tsaka si Edu Manzano sa first five eh, no? Baka siguro naiisip ni Coach Tim, ay mabibilis tong Chinese Taipei na to ha? Kaya siguro ganon. Pero yan, nakasalak sa pangawa, kalina, ayos naman. Parang binaliwala lang talaga ng Chinese Taipei ang depensa ni Edu Manzano. Eh, tingnan mo, one on one, naiwanan, no? Sinabayan ni Edu Manzano, nice defense. Pero ang taas ng mabanda, pasok pa rin, hayop, ang galing mo tol ah. O, ito pa isa, napaswitch si Edu Manzano, di ba? Yan mga tol, tingnan nyo, maayos naman talaga yung depensa niya kay S G A eh. Kaso lang, andyan na naman si Isaac Go, na-rebound, na-putback pa nga. Ayun, natapos tuloy yung first quarter, twenty-two twenty, lamang pa rin yung twenty-two. Kaso second quarter mga tol, sa simula, pinaupo muna ni Coach Tim si Justin Bam Revival at ayun, nagkaroon bigla ng momentum ang Chinese Taipei rito. Yung sabit ka dyan, tol. At kung di nyo napansin mga tol ha, ang ginagawa ng Chinese Taipei rito, palagi nilang pinipressure yung mga ball handler natin, di ba? Ayan, pinasa, tapon ng sabaw. Ang ganda naman ng pasa ng babae kay S G A. Ano, dak-dak, ilep lang pala.
Oh, ito pa, ang ganda ng depensa ni Edu Manzano sa babae, oh, tungkab yan. Kaso lang, nakakuha ni Isaac Go, S G A four three, patay ka dyan. Ayun, six to zero na nagawa ng Chinese Taipei rito. At dati-rati, mga tol, naalala nyo ba? Tayo yung palagi na may pressure ng mga guys sa Chinese Taipei. Pero dito sa larong ito, nabaligtad talaga. Tayo yung pinipressure palagi. Kaya pinilit nito sa makasalaksa, pero nabitawan, tapo ng sabaw. Kaya pa, tinan nyo, oh, pressure na naman sila, di ba? At nakakapagtaka mga tol, tay-tay talaga yung mga ball handler natin ngayon eh, no? Yung tapo ng sabaw. Nice pass na naman yung babae, layup na naman tuloy. Parang nabigla yung Gilas natin sa pressure na ginagawa ng Chinese Taipei eh, no? Hindi talaga sila nakakapag-execute ng mga opensa nila eh. Kaya muntik na naman matapon yung sabaw eh, oh. Ayun, biglang trese na, lamang ng Chinese Taipei, thirteen to two na nagawa kasi nila rito. O kaya sa wakas, nakapag-execute na ng triangle ang Gilas natin. Pinch post yung ginawa nila kay Pogi, oh, shoot! Ay! Ayun, nakabawi-bawi ng konti yung Gilas natin, no? six to zero na naman yung nagawa nila rito. Ayan, fast break. Ipinasa kay Justin Bomber Revival. Open niya, for three. Patay ka dyan. Pero again, mga tol, yung Taipei, ha? Halata talaga, kumpiyansa talaga sila ngayon, eh, no? Feeling talaga nila, kayang-kaya nila talunin yung Gilas natin, eh. Ayan, nirahan na nga, for three. Patay ka dyan. Ayun, sa wakas, pinagsabay niya ni Coach Tim si Pasador tsaka si Edu Manzano. Pero yun na nga mga tol, eh, no? Talo talaga tayo sa bilis ng Chinese Taipei kapag ganyan. Eh, take close out, oh, nakabuelo. Hindi pa nga nakasabay si Pasador, eh, no? Tak, tak! Pero dahil dalawa yung malaki natin mga tol, binigay natin ang binigay ngayon sa poste kay Pasador yung bola, di ba? Kaya na dapat ni Pasador yung ganyan, tinira yung sabit ka dyan, tol. O kaya pa isa, tingnan niya, poste na naman tayo, di ba? Pero this time, nag-adjust kagad yung Chinese Taipei, ha? Nag-double team kagad sila, ha? Kick out, extra rice, Justin Bauman Revival for three, patay ka dyan. Tapos, eto na naman yung play kanina, tingnan niyo, oh, kanina, di ba? Nalito sa switch kanina, eh. Pero ngayon naman, nadulas naman ang walang niya. Kita tuloy ang bakal for three, patay ka dyan. Buti na lang, ginanahan bigla yung pinaka-poging player ng Gilas. Poste na naman si Pasador, lamang talaga sa laki eh, no? Double team na naman tuloy yung Taipei. Kick out, eh, nag-rotate ang depensa, oh. Pero hindi naman kagad nakabalik. And Papa Dwight, open niya for three, shoot! Ay! eight to zero run ang gawa ng Gilas, mga tol. Puro kay poging-poging Papa Dwight lahat. Eh, natapik. Diretso mo na, pogi, malapit na ako. Shoot! Ay! Biglang nakahabol ang Gilas mga tol eh, no? Napipilitan kasi palagi mag-double team ang Taipei ngayon. Eh, double team na naman sila eh, oh. Kita na naman ni Papa Dwight ang panty ko. Eh, bakal for three, shoot! Ay! Ayun, natapos tuloy yung second quarter, forty-seven forty-five. Dalawa na lang ulit ang lamang ng forty-seven. Hoy, like mo, ano na? Tapos na second quarter. Ano ka ba naman? Hindi ka pa rin nagla-like? Mag-like ka na! Tapos third quarter, na may pressure pa rin yung Chinese Taipei eh, no? Pero yan, hindi mo kaya pressure yan. Pogi-pogi kaya yan. Eh, naiwanan ka tuloy. Lumeya, pula yan. Pero yan, si Pasador naputbak pa nga. Nice naman. Nakakuha bigla ng Gilas natin ang lamang. Ayan, drive and kick out sa corner, no? Top shot yan. Ang hirap niyan. Justin Revival for three. Patay ka dyan. Lamang na Gilas. Pero eto na mga tol eh, nag-dominate bigla yung kanina pa nagpapahinga, di ba? Yung naturalist player ng Taiwan, eh, nice defense eh, oh, tapo ng sabaw. Hindi makashoot yung Gilas natin sa loob eh, no? Ang lakas dumipensa itong hayop na to sa loob eh. Kaya pa isa sinabayan, no? Baon sa pasitan. Ang lakas niya, pucha, no match talaga si Pasador dito eh, no? Ayan, binabakos niya si Pasador. Ayan, no? Wala na nga nagawa si Pasador dito.
O, ito pa isa, fast break ang Taiwan. Tingnan nyo, binaksot pa nga siya ni Poging-Poging Papa Dwight, diba? Pero wala talaga nagawa kahit pogi pa siya, yun natipin pa nga. O yan pa isa, tingnan nyo, oh, napwestuhan na nga siya ni Pasador dito eh. Pero nagawa pa rin niya maitulak ng konti si Pasador. Ang bigat na nga na itlog niya, naitulak mo pa. Natapik pa nga niya, nice naman. No match talaga si Pasador sa naturalized player ng Taiwan eh, no? Ang sinasabi magdo-dominate daw dapat, ayun, siya yung na-dominate tuloy. Eh, pao, dak-dak! Pero ayan na naman mga tol, to the rescue na kagad si Justin Bam Revival. Back to back three po siya binitawan niya kagad dito eh, no? Ayan, galing sa isolation, biglang pula, portre, patay ka dyan. Yung Gilas natin sa puntong ito mga tol, nag-e-execute pa rin naman sila ng mga plays nila eh. Pero alam mo talaga yung gusto nilang gawin, ibigay na lang palagi kay Justin Bam Revival yung bola eh. O ayan pa, top shot, oh, patay ka dyan. Tapos tingnan nyo itong screen na to mga tol ha. Mala Doraemon green na screen yan eh. Moving screen talaga yan eh. Koko yung referee dyan, matik yan, instant illegal screening sa akin yan ganyan. Nalibre tuloy bigla si S G A, portre, patay ka dyan. Tapos ang Gilas mga tol ha, kung hindi mintes, tinapo naman ang sabaw. Isa na doon sa dalawang yun. Ayan, Oftana all portre, tungkab na nga. Sunod-sunod talaga yan mga tol. Tay-tay talaga yung Gilas natin sa puntong ito eh. Parang liga sa barangay, pinapanood natin dito. Ayan, ipinasiskati tuhati, tapo ng sabaw. At tapos sabi na iba mga tol, luto daw to eh. Boo, luto, luto. Meron daw kasi mga alanganin tawag yung mga referee dito tulad nito oh. Tinawagan ng traveling si Pasador dito, di ba? Ang tanong eh, traveling ba talaga yan o hindi? Eto, balikan natin ha. Ano yung pivot foot? Kaliwa, di ba? Kasi tingnan mo, gumagalaw yung kanan niya. So kaliwa yung pivot foot. Ano ulit ang rule ng FIBA? Hindi mo pwedeng iangat ang pivot foot nang hindi ka pa nagdi-dribble. Ayan, inapak yung kanan, inangat yung kaliwa. Ayan, no? Eh, hindi pa nagdi-dribble, di ba? Inangat na yung pivot foot. Eh, traveling nga, tama naman ang tawag dyan eh. Kahit actually yung coach ng Chinese Taipei, eh, tingnan mo, oh, sabi niya, traveling, di ba? At kahit yung mga nanonood sa ilalim, marunong eh. Ayan, sumisenyas pa nga sila ng traveling bago pa pumito yung referee. Tama naman silang lahat, traveling talaga yan. At tapos ito, naalala niyo kanina, nag-inbound sila tapos sabay screen, di ba? Pero meron palang kadugsong yun. Eh, tingnan mo, oh. Binigay bigla kay Boss Toyo sa corner, tinira ni Boss Toyo, portre. Ay, tingnan mo, oh. Nag-alabe shooter of Santos pa pala yung walang yan to. Tumalikod na kagad pagkatira, portre. Patay ka dyan. Sunod-sunod talaga ang shoot ni Boss Toyo, mga tol. Hindi ko alam kung bakit ganito yung depensa eh. Nag-under the screen si Papa Dude. Eh, di ba mga shooter yung mga yan? Ayan na naman, Boss Toyo, portrait na naman. Patay kay Boss Toyo. Oh, ito, Gilas naman. Justin Bam Revival naman, pumoste. Namumbuwerse eh, no? Pero ayan na naman, no? Yung naturalized player ng Taiwan, ang lakas talaga dumipensa. Nice defense na naman. Tama, ano sabaw. Sobrang ganda talaga ng laro niyan, mga tol eh, no? Ay, tingnan mo, humahasil pa nga, bumaba sa depensa, pumunta pa nga eh, oh. Ayan, natapos tuloy yung third quarter. Dominado na naturalized player ng Taiwan ang laro. Tsaka ni Boss Toyo, seventy-one to sixty-one lamang na sampu seventy-one. Tapos fourth quarter mga tol, ayan na naman no, yung sentro ng Taiwan, limang butata na nagawa niya sa larong ito eh, bao sa pansitan. At yung Gilas natin, mapapansin mo talaga eh, parang umaasa na lang sila dito kay Justin Bam Revival, di ba? Puro sa kanya binibigay yung bola eh. Eh, pabanda, patay ka dyan. Oh, ito pa, hawak ni Scotty Tuhati. Cross-court pa siyang ginawa. Extra rice. Justin Bam Revival na naman. four three na naman. Patay na naman. Medyo nagkakamomentum na yung Gilas natin dito, mga tol, ha. Pito na lang ang lamang ng Taiwan. And Spain pick and roll yan. Sumalaksak si Tusam. Lumea. Pasok na naman. Oh, ito, dalawa na lang ang lamang ng Taipei.
Pero bigla nasira ang momentum ng Gilas natin dito. Tingnan mo naman, no? Luto daw to, luto, luto, boo! Tinawagan ba naman ng illegal screening si Tusam dito? Tama ba yan o luto talaga yan? O, ito, tingnan natin mabuti, ha? Tingnan niyo mabuti yung angle ng screen ni Tusam, mga tol. Pasalya talaga yung ginawa niya screen dito. Napaka-obvious niya para sa referee, eh. So tama talaga yung tawag ng referee dito. Illegal screening talaga yan. Kahit sa akin, illegal screening yan. Hindi yan luto. At ayun no, imbis na makakatabla na sana tayo, biglang kumanan na naman to si Boss Toyo. Ayan, jumamper, oh, patay na naman. At again, ang Gilas natin mga tol ha, nagpe-play tayo palagi pero ang focus talaga ng opensa natin, ibigay palagi kay Justin Brownlee Revival yung bola tulad yan, no? Ayun, nice pass, dak dak! Oh, ito pa, siya na naman may hawak, di ba? I-screenan, pero hindi ginamit. Ayun, natumba. Justin Brownlee Revival, kita bakal, portre! Patay ka dyan, lamang na ang Gilas. Pero mga tol, iba talaga ang kumpiyansa ng Taiwan ngayon eh. Magagaling na talaga ngayon eh, no? At yan, no, yung screen na Isaac Go sa ilalim, tinan mo ha, hindi nila alam dati yung ganyan eh. Ayan, lume-apple ka dyan, tol. Oh, ito, ito lang yung kaisa-isang tingin ko na namiss talaga ng referee sa larong ito. Eh, tingnan mo, oh, halatang halata kasi braso-braso talaga yung tinamaan eh. Kahit yung commentator, sabi niya rito, obvious foul daw yun eh. Pero hindi pumito yung referee, pinasa kay Edu Manzano, nice pass kay Tusam sa baseline, no? Nag-by the way, patay ka dyan, lamang na naman ang Gilas. Kaso lang ito na mga tol eh, napakaraming crucial talaga yung binitawan ng Taiwan sa larong ito. Ang ganda ng screen ng naturalized player, oh. Kitang-kita tuloy yung bakal, portre, patay ka dyan, lamang na ang Taiwan. O tapos ito pa, luto daw to eh, luto, luto, boo! Eh ba naman, sumalaksak si Justin Brownlee Revival, di ba? Natapikan siya, di ba? Tapon ng sabaw. Nagwawala si Justin Brownlee Revival, natapik daw kasi eh. Kinontest to actually ni Coach Tim ha. Tinignan sa C C T V ng referee. O ayan, ayan yung tapik, di ba? Tingnan nyo ang direksyon ng bola mga tol ha. Tapos na matapik yan ha, yan yung direksyon ng bola ha. O ayan, tingnan nyo mabuti ha. Biglang nabago ang direksyon, di ba? So ibig sabihin yan, tinamaan pa talaga yan ni Justin Brownlee Revival. Kaya nabago pa yung direksyon ng bola. Kahit kanina pa natapik yung bola eh. So tama talaga yung tawag, bola talaga ng Chinese Taipei, hindi yan luto. Crucial yun mga tol eh, no? Kasi tatabla sana ang Gilas natin dun eh. Pero anong nangyari pa, hindi naharangan ni Papa Dwight yung naturalized player, eh nakapwesto tuloy eh. Oh, tak tak! Pero bumawi pa yung Gilas natin ha. Eh Edu Manzano, yan, napasahan sa baseline, no? Wala ang kakabakabayan, no? Patay ka dyan. At tapos last two minutes, dalawa na lang ang lamang ha. Crucial talaga to mga tol eh. Paano ba naman nagmadali dito si Justin Brownlee Revival? Ipinasa eh, oh. Naagaw ni S G A, tapo ng sabaw. Pero dalawa pa rin na lamang Chinese Taipei, isang minuto na lang ang nalalabi. Ang ganda ng pasok Justin Brownlee Revival, oh. Kita-kita talaga yung bakal, tinira, ay, kumalog na mahayop na yan. Tabla na sana yun eh, no? Baba, tol, baba, baba! Ayan, fast break ang Taiwan. Ayan, Boss Toyo, hindi na inubos ang oras, binuhay na kagad, portre, patay kay Boss Toyo! Tapos last forty-five seconds na lang, sumalaksak kagad si Pogi eh, no? Eto mga tol, luto din daw to eh. Sinabay ah, bao sa pansitan. Kasi nakakuha ng Chinese Taipei yung bola, nabitawan, tapo ng sabaw, di ba? Pero sabi ng referee, prrr, meron foul, meron foul. Ano ba naman yan, ref? Pero actually mga tol, kapag tiningnan natin mabuti, nadagan ng kasi ni Edu Manzano yung paa ng Chinese Taipei. Ayan, no? Kaya siya natumba eh. So meron talagang foul, tama talaga yung pito ng referee, hindi yan luto. At panghuli, eto, kahit si Edu Manzano, tingnan mo, oh, Nahirapan talaga siya i-box out yung naturalist player ng Taiwan. Malakas talaga eh, no? Ayan, na-rebound, tsaka na-putback pa nga eh. Oh, dak dak! Ayun, tapos ang boxing talo ang Gilas natin dito ha, eighty-four to ninety-one. Ang tanong eh, luto ba talaga? Anong tingin nyo? Niluto ba talaga ang Gilas natin? Actually, parang hindi naman eh, no? Malinis naman karamihan yung mga tawag ng referee. Ang nangyari lang talaga, natalo talaga tayo ng naturalist player ng Taiwan. Dominado talaga tayo eh, no? Tapos buena sa three points si Boss Toyo. At ang ganda pa ng laro ni S G A. Kaya talo talaga yung Gilas dito. Tanggapin nyo na lang mga tol, wag na maraming dinadahilan. Talo talaga eh. O hindi, maghimagas, maglagay, makita ng referee.